Hello guys! Welcome to my vlog. Guys, ang galing nilang ate at kuya guys. Naka nakabuo sila ng isang bato galing sa volcano. Isang hampak, bungog. Tignan natin ang kanyang muka. Anong itsura. Ay, mukhang alien. <laughs> Kumakatawa ako ang aking ate guys kay ginanak kuya nga mukhang in, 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 alien.
Buang.
Kumakatawa awa guys. Awa, mula gug alien guys, yang mata ilom. Awa guys. O tanawa ninyo mura gug alien.
Mabuong ang cellphone tay.
Ang kanang kuan ay ang yang agtang guys nagliki mura gug alien. Murag nahatak raman ni diri sa among yuta guys. Awa, kaila kon siya guys kay giinan ako nga murag nahatak si yuta. So guys, ato ko sa among kabaw. Musakay ko. Eh, naghugaw man ang kabaw. Ang kabaw. Sige, payong ta guys. Payong ta guys. Magpayong ta guys. Magpayong ta guys. Dito lang yung payong. At saka, saka, sasakay tayo dito. Ay, wait, wait. Wait, baw. Wait. Wait, baw. Wala, ang ganda ng kabaw. Parang Koreano. Oh, hindi pala mukhang alien. Baw, sasakay ko sa iyo. Huwag kang magalit, ha. Huwag kang magalit, ha. Iyo, huwag ka nang magalit. Sakay ang yung tao. Gagalitan mo. Allah. <laughs> So guys, nainit yung guys. Balik tas uno guys. Mukha pinagalitan tayo ng purol natin. Okay guys. Babalik tayo sa ating balita ng T V Radyo. Mukhang alien ang naong. Ay. <laughs> So guys, thank you my vlog. Okay. Bunuan.
Makwenta na ba ko na? Ni.